Hi guys! Maayong aga sa tanan guys. So bago lang talaga ako bugtaw guys no. Tapos pagtanaw ko diri sa aquarium ko guys, sa akong uh, molly, mayari ko diri molly guys. Tapos damo talaga anak yung moles ko guys.
Wow.
So tingnan nyo talaga guys no. Ang anak ng mga molly ko guys, sandali lang. <laughs>
Wow.
So guys, yan ang anak ng molly ko guys. Ba, isa lang talaga guys. Isa lang talaga ang ginhatag ng molly guys. So, ano ba naman ito? Ba? Isa lang talaga ang ginhatag. <laughs> Akala nyo marami guys. So isa <laughs> lang talaga guys. <laughs> So ayan siya guys. So none. Oh, isa lang siya guys. So ang pangalan niya si... Sino pang pangalan niya sini? Si Blackie. <laughs> So, isa lang talaga anak ng molly ko, guys, no? Akala ko marami. Tapos pagbugtaw ko, guys, isa kami. <laughs> So, ang iba nga may isda, guys. Ang dami-daming mga anak, guys. Tapos ang akin, guys, isa siguro nakain niya na ba?